Back again to my YouTube channels, Crispin Villanueva, and welcome to my Sari Sari Store. Ayan guys, mag-unboxing na naman kami from TikTok Shop. Ayan, in-order ko na two burners. Ayan guys, buksan mo na. Bigyan niya ng jacket. Ayan, two burners kasi lutuan namin yan dito ng silogan, Canton rice, itlog rice, ham rice, kung pangmasa na presyo na pagkain dito sa Sari Sari Store natin guys. Ayan guys, binubuksan niya na, malapit na. Ang ganda ng pagka-packaging. Ano nakalagay dyan sa packaging? Ayan o, basahin mo.
No video daw. <laughs> Return refund.
Oh, no video, no refund. By the way, yung two burners guys is 709 pesos lang from TikTok Shop. Kasi ito is kailangan ko na palitan kasi parang hindi ako nag-enjoy dito sa two burners ko. Ayan.
Guys, maganda pagkabukas ko.
Yes.
I need hot water.
Guys, binubuksan na namin.
Oh, pakumot ito mamaya, walang gagalaw.
Tchadan! Ayan guys.
Baliktad.
Baliktad nga.
Oh, tchadan! Oh.
Uy, super ganda.
Mabigat ba siya?
Okay, try natin.
Magaan lang.
Ayan.
Ayan, guys.
Okay naman siya. 709 lang guys to.
Medyo makapal siya.
Makapal?
Oo, makapal.
Ano? Ayan guys, mas makapal naman siya, mabigat-bigat. Ayan. Nandito yung sa ilalim, tanggalin mo. Ayan.
Cellphone ko yun.
Guys, ito yung ano niya. Nice tubig pa. Ayun guys, ito na nga siya. Oh.
Ayan guys, Nag-unbox nga po pala kami ng
Ayan na. Okay guys, thank you so much for watching my YouTube channel. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. Thank you so much. God bless you all. Bye everyone.
Bye. Bye ngayon. Bye na.
Dandahan ha.
Yeah. Ayan pala sa inyo. Pala sa inyo.
Ay, ikaw.